Balik sa mga balita niya ay barangay kapitan sa Barangay Mansasa sa Dakbayan sa Tagbilaran, Bohol, nga giingong financier sa illegal nga sugal nga Swertres gidakop sa kapulisan. Si Rino Talyada sa report.
Biyernes sa buntag, gironda sa mga sakop sa Regional Intelligence Division dinhi sa Sugbo ang panimay ni Barangay Kapitan Manolo Blanco sa Mansasa, Tagbilaran City, Bohol. Matod ni Senior Superintendent Melvin Ramon Buenafe, hepe sa Regional Intelligence Division, duha ka buwan nang gi-under surveillance si Blanco.
Ang pangalan nito si
Giingong financier operator sa sugal nga Swertres ang barangay kapitan.
Palagay ko matagal-tagal na rin na kuwan mga at least a year siguro. Dahil sa
Binalde og binulto nga mga kwarta nakuha sa balay ni Blanco, lakip na ang ubang gambling paraphernalia. Kapin sa tunga sa milyon ka pesos ang kwarta nga nakuha.
Si Kagawad. So ang mention dito si Kuan lang eh. Pa-release si Manolo Blanco lang. Ito si Arnel Pablo. Walang
Dad-on na unta sa Sugbo si Blanco niadtong Biyernes, apan dali siyang nakabutang og piyansa nga 40,000 pesos. Reno Talyada, ABS-CBN News.
Og napasakaan na kaso si Barangay Kapitan Manolo Blanco sa Mansasa sa Dakbayan sa Tagbilaran sa Bohol nga giilang usa sa labing dakong financier sa illegal nga sugal nga Swertres. Ang kapulisan dinhi sa Central Visayas mususi sa giingong pagdupa sa dagkong mga politiko sa Tagbilaran ug sa Bohol ni Kapitan Blanco. Si Karina Sotilla sa report.
Kasong illegal gambling ang giatubang ron ni Mansasa Barangay Kapitan Manolo Blanco sa sala ni Cebu City RTC Branch 16, Judge Silva Paderanga. Apil sa gikiha ang usher nga si Arnel Pablo. Gitunol na sab sa kapulisan sa korte ang kapintunga sa milyon nga kwarta ug ubang mga ebidensya nga nasakmit sa panimay ni Blanco.
Yung sa 9287, tinaasan yung mga penalties doon sa PD 1602.
Matod ni Buenafe, lakip sa ilang imbestigahon mao ang giingong pagdupa sa mga dagkong politiko sa Bohol ni Blanco, kinsa nakapiyansa dayon human siya madakpi. Wa hinuon mo komentaryo si Buenafe sa taho nga usa ka opisyal sa dakbayan sa Tagbilaran ang nihatag ni Blanco og abogado hinungdan nga nakapiyansa dayon siya.
Wala po kaming information tungkol dyan. I think they can get lawyers of their own considering na malaki naman yung kinikita nila dito.
Magatubang sab og kaso sa Visayas Ombudsman si Blanco, samtang laing kaso ang ipasaka sa kapulisan batok sa usher nga si Pablo ngadto sa dakbayan sa Tagbilaran. Among gisuwayan pagkuha ang habig ni Pablo og sa abogado ini apan nagdumili kini pagpa-interview. Karin Asutilia, ABS-CBN.
Ako, di lang ako magsulti pagdaghan din eh. But ang atong gihatag din eh is mga komentaryo. So, ug moingon taron na pananglitan karang ang kapitan sa Mansasa. Oh, moingon nga na swerte, siya na, that's something personal o may labot ang pagserbisyo niya na. So, moingon sila nga yung laban ko sa Swertres. Nangita tag solusyon unsaon pag-undang ani. Ug illegal na, oh, then unsa may legal, moingon ta nga undangon ang Swertres kay aron ipadayon ang lotto. Unsa may rasyonale sa pagpaundang? Oh. So ug ang rasyonale pagpaundang is to propagate aning lotto, then I beg to disagree. So muna nga di na lang po ko daghang istorya kay katungod man nasuban. Oh. Nan. Ug nalipay mo, di nalipay mo nga gidakop na. But I will always be a friend to Captain Manolo.
Kapitan.
So if I can be of help, then I will. I will provide the good lawyer aron maproteksyonan ang iyang pagkatao. But unsa man, ikauwaw ba niya ng iyang pagkakapitan, then ang punto ko dani, kay di naman ingon nga kauban nila, kinsay mga kauban sa mayor mo may ilang amumahon, then wala tayo mahimo na because that's democracy. So, but I do believe that I will never abandon a friend like Manolo Blanco, and I will always go out of my way to help a friend nga gakinahanglan og tabang.
Okay.
Hello, kanang good maayong buntag, Mayor. Naa ko'y comment to bitong butang nga telepono tong bahin naman sa tong kuan, Mayor ba, kanang pait po kay ni ako taga Mansasa ko, Mayor.
Sige.
Kanang bawa galabad ang uning akong mga taga Mansasa ba nga harap-harapan naman kay ning Swertres dire. Mo po na ako ihangyo ninyo ba nga kuan ta mabadlong po na sila dire kay mismo mga batanon dire, mga bata nangaser na. Mo na ako kagulaan nga akong anak mana masige nagpangilabot og kwarta kay mo lagi nabuang na Swertres.
Oh.
Mao kagulaan, Mayor ba na
Unya, unsa may solusyon nimo?
di man po na Swertres, kapitan.
Paundangon na to ng No. Wa may question ako na umuingon mo nga kusog din ang Mansasa. Unsa man paundangon na to sa Mansasa? Kagarantiya ba ka nga di na mo balin sa Bohol man sa Dampas?
Mo lagi na, Mayor, kanang mana mangyo ko ni Mayor kay murag ikaw may gamahanan nga tao diri sa Tagbilaran sa Tagbilaran, Mayor ba?
So, mo lagi. O lagi, okay ko, will take it na, no? I mean, sa imong pagkamahan, respetuhan ka nako.
Oh, salamat, Mayor.
But ang punto nato ani, unsaon man nato ni pag-undang nga naa may lotto. See?
Oh, mo ko na, Mayor.
Ang gibasihan, ang punto nato ani, unsa may end result gyud ani, dili man ta mahimo nga just because kusog sa Mansasa. Well, <clears throat> ug di na mo kusog sa Mansasa, mo kusog gyapon sa laing baryo. The best thing, ang akong posisyon gyud ani, Mr.
Mo lagi.
Caller, og sa imong pagkaaman, is mo mag-usa ta nga why lotto nga moabot dinhi. Pero ingon ana nga mga kadagkuan na dinhi, puro proliferation of lotto. Unsaon man sa LGU pagposisyon nga ang national government may gahatag niya ni?
Okay.
Oh.
Di ba ka po ni Mayor, kung susihon nato ang imong konsensya, di ba ka po ni kay wa kay gana mo pahunong because mandated ang imong obligasyon kay legal mo na, gumikan ba lang kay doon na kay reservation?
No, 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 no. Wala, ayaw, ayaw pagsulti, wa gana.
Man,
Ganahan ko.
di, doon na lang kag di matuman.
But, no, dili, dili. Dili sa'yo ka na. Ganahan ko mo implementar, provided na ay padungan. Asa man padung og undangon?
Oo. Mapay.
Asa may panginabuhi?
Mapay.
Moingon tag 1 million. Don't you know that out of that 1 million, kada adlaw, ang 450 mil ana hantod sa 400, 480,000 naa dayon nas mga tao?
Bitaw, katong imong porsyento bitaw nga 52%, no?
Oh. Oh.
Na
Ang 52% gisugal pa na. So 100 out of 100%.
Okay.
Muna nga, ug moingon mo, eh karon, dili sa paglaban, naa bay financier milyonaryo? No, sir.
Aha.
Tanawa ng mga suspect ng mga financier. I'm not telling ang mga financier na sila.
Ah.
Oh. But tanawa ng mga suspect na financier.
Ordinaryo na po. Ordinaryo na po ang panginabuhi.
Naa bay balay nila?
<laughs> Matay, no?
Naa bay sakyanan? Oh.
Kay 48% mao to gigasto sa expenses for in terms of employment.
Oh, yes.
May pa practically, no? May pa swertres kay daghan pa ng empleo kaysa lotto.
Of course.
Oh, no? Daghan.
Kana sa tinamban.
Oh, sa tinaman.
But, ang ay bago ni isgutan, dili niya ngay.
Oh.
Undangon ang lotto, undang tanan.
Correct.